Kinsay dunay mga katungod dinhi? Gihatag sa Ginoo ang katungod, right to become children of God. Church, to be a child of God is not a matter of religion.
That's right. Yeah.
It is a matter of right and relationship. It will not work, mga kaigsunan ko, ang imong katungod will not work kung dili kini nimo barugan.
Yeah.
Hello? And kadaghang mga Kristohanon nga ang ilang katungod, spiritual right, wala nag-function tungod kay wala man nila gi barugan. Okay naman sa ato nga gilaparo-laparo ta sa demonyo. Unya sa diha nga gilaparo pa gyud ta sa demonyo, maingon ta nga okay ra kay pagbuot man ni sa Ginoo. That's not pagbuot sa Ginoo. It's a matter of ignorance. Wala nimo gibarugan ang imong katungod. Kung mahitabo nga tuwa ka sa balay, dunay tawo nga moabot sa imo, unya kasabnan ka, nga wala ka kahibalo kung unsay hinungdan. Do you think you will agree? No. Naa ka sa puder, naa ka sa imong katungod. It's the same, mga kaigsuonan ko, sa Kristohanon nga kinabuhi. We will not allow the devil to intimidate us. We have the right as children of God. It is our right. Sa unsa nga paagi nga nahimo tang anak sa Dios, verse 13. Mao ni ang gisulti. They are reborn. Wow, gianak pag-usab. Sa kang Jesus nga version, they are born again. They are reborn. Natawo pag-usab o gianak pag-usab. O ang ilang pagkaanak, maingon dinhi, not with a physical birth, resulting from human passion or plan. Meaning, kanang tawhanon nga paagi sa pagkaanak. Ang atong pagkaanak sa Dios, dili pareha sa pagkaanak sa usa ka tawo.
Nga ang amahan, ang bana ug ang asawa kinahanglan magduot, and then after 9 months ang inahan magmaplos, and then pagkahuman manganak o magpa-check up pa sa doktor, moadto sa doktor. Mingon ang Biblia, ang atong pagkaanak sa Ginoo dili ingon niya nga paagi. Sa unsa nga sistema? Last phrase sa verse 13. But a birth that comes from God. Ang atong pagkaanak, gianak ta nga iya paagi sa Dios. This morning, church, I will be sharing, or the title of our message is Advantage of Being a Believer. Ang bintaha sa pagka magtotoo ni Ginoong Hesus. Mga kaigsuonan ko, ang usa ka Kristohanon naa sa advantage nga kahimtang. Everybody say "advantage."
Advantage.
Sa atong sinultihan Bisaya, bintaha, naa ta sa bintaha nga kahimtang. Ang Kristohanon, igsoon, naa sa advantage nga sitwasyon. Imo ba nang nakita?